Good morning. Ilipat muna natin sa damuhan yung kambing guys. Yung may isang anak to siya oh.
Dede. Dede.
Tara, tara. Ito na sila guys sa damuhan guys. Tatlo yan sila, puro may tig isang anak. Yung isa nasa silong guys, puntahan natin yung isa sa silong. Lagyan natin yung kumpay niya. Ito yung isa guys oh. Yung isa guys, nandun din sa buntot, doon nakalagay sa taas. Puntahan natin guys, dalhin natin yung kumpay. Doon nakalagay guys oh. Sasama raw yung apo ko, siya lang daw magdala sa kumpay doon sa isa, nandun sa buntot guys. Sunod, sunod. Sunod. Nauna pa yung apo ko pumasok. Sunod to. Ayan guys. Okay guys, thank you for viewing.